Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Sa huling araw ng sixth Bangsamoro Foundation Day Anniversary Celebration, isang grand kanduli ang pinagsaluhan ng mga empleyado mula sa iba't ibang ministeryo, ahensya at opisina. Sa loob ng halos isang linggong pagdiriwang ng ika-anim na anibersaryo ng Bangsamoro Foundation Day na may temang Salamat B A R M Pagpupugay sa anim na taong paglilingkod sa Bangsamoro, ay malugod na inilahad ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang pagtanaw ng malaking utang na loob sa serbisyo at sakripisyo ng bawat mamamayang Bangsamoro. Iba't ibang aktibidades at serbisyong alay sa Bangsamoro ang iginawad at isinakatuparan ng B A R M Government. Nabigyan din ng pagkakataon na mapansin ang pagiging malikhain ng bawat ministries sa pamamagitan ng Provincial Float Exhibit na siyang mas nagpatingkad ng kulay sa selebrasyong ginanap at ang mga cultural booths na nagpakita ng kultura at tradisyon sa rehiyon. Hindi rin nawala sa maraming inisyatibang isinagawa ang pag-aabot ng iba't ibang tulong at serbisyo sa mga probinsya at bayan na kinasasakupan ng B A R M Government. Ang bawat convergence program at ceremonial turnover programs ay nagsilbing pasilyo sa mas matibay at mas nagkakaisang rehiyon na Bangsamoro. Isa rin sa pinakainabangang pangyayari ay ang Chief Minister Hour kung saan ibinahagi ni Chief Minister Aud Balawag Ibrahim ang buong detalye patungkol sa progreso ng B A R M M sa nagdaang anim na taon. Kanina nagtapos ang aktibidad sa isang Grand Kanduli bilang pasasalamat sa anim na taong pinagpala ang Bangsamoro. Sa third regular na session kahapon, ipinasa ng Bangsamoro Parliament ang labing apat na resolusyon na naglalayong tugunan ng mga isyu sa sistema ng katarungan, pamamahala at infrastruktura sa rehiyon. Kabilang sa mga resolusyon ang kahilingan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magtalaga ng mga hukom upang punan ang mga bakat- bakanteng posisyon sa Sharia District Courts ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nananawagan din ang parlamento sa Korte Suprema ng Pilipinas at sa Legal Education Board ng amyendahan ang Clinical Legal Education Program. Ang panukalang pagbabago ay naglalayong obligahin ang mga mag-aaral ng batas na magbigay ng libreng legal na tulong mula sa opisyal ng barangay na nagpapatupad ng katarungan o Katarungang Pambarangay Law na layuning itaguyod ang maayos na pagkakasundo sa antas ng komunidad. Hinihimok din ng parlamento ang pamahalaang Bangsamoro na maglunsad ng Juris Doctor Bridging Program upang ihanda at gawing kwalipikado mga ulama na nagtapos sa mga lokal at international na kuliya para sa legal na practice at posisyon sa hukuman ng Sharia sa Bangsamoro. Nananawagan din ito sa Department of Justice o Justice na i-realign ang jurisdiction ng B A R M National Bureau of Investigation at magtayo ng mga district office sa bawat probinsya ng B A R M. Kabilang na rin dito ang Special Geographic Area. Samantala, tatlong panukalang batas ang ipinakilala sa unang pagbasa, kabilang ang Bangsamoro Economic Zone Act of twenty twenty-five, Bangsamoro Infrastructure and Connectivity Development Act of twenty twenty-four, at Bangsamoro Mental Health Act of twenty twenty-four. Isang mahalagang yugto sa muling pagbangon ng Marawi City ang naitala sa paglulunsad ng Tales of Ranao Tourism Hub ng Ministry of Trade, Investment and Tourism, B A R M, na isinagawa kahapon sa Lanao People's Park, Marawi City. Itinampok dito ang pagkakaisa ng mga Maranao sa pagpapanatili ng kanilang kultura habang sinasabayan ang hakbang tungo sa ekonomiyang pag-unlad. Ang paglulunsad ay isang mahalagang hakbang sa pagsusulong ng sustainable tourism at peace building sa rehiyon, pati na rin ang pangangalaga sa kultural pamana ng Lanao del Sur. Nagkaroon rin ng mga interactive exhibit, makulay na pagtatanghal ng kultura Maranao at talakayan ukol sa mga pangunahing inisyatiba para sa pagpapalago ng ekonomiya, pangangalaga sa kultura at pagpapaunlad ng komunidad sa Marawi City. Bahagi rin ng programa ang pagbigay diin sa patuloy na re- o rehabilitasyon ng Marawi City na nakatuon sa pagpapaunlad ng ekonomiya at pagbuhay ng mga kasabu o kabuhayan ng mga residente matapos sa Marawi Siege. Ang Tales of Ranao Tourism Hub ay hindi lamang nagbigay pugay sa kultura at tradisyon ng Maranao, kundi nagdala rin ng mensahe ng pag-asa at pagkakaisa. Isang gabi ng cultural pride at musical excellence ang naganap naman sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City sa, inigaw- sa isinagawang Kulintang Ensemble Competition Battle of the Winners kagabi. Nagsama-sama mga Kulintang Ensemble Troops mula sa Datu Odin Sinsuat o Sinsuat, Mantana sa Daungan Musical, Manganganon Group, Ginakit Group, Kapamagayon Group, Pimbaglan Group, Apad sa Maguindanao, Makabimban Group, Palabuni Bunian sa Maguindanao, Pinagtaay Group at Datu Piang Kulintang ay nagpakita ng kanilang mga talento sa musika gamit ang mga tradisyonal na instrumento tulad ng kulintang, agong, dabakan, gandingan at babendilan.
Itinampok sa mga pagtatanghal ang mga klasikal na piyesa gaya ng Duyog, Silong at o Silong a Pinaganay, Tidto a Minatuwa at Laya sa Ulan na sinundan ng mga kontemporaryong rendisyon tulad ng Binalig, Anon, Sinulog a Minanguda at Tidto a Sinaguna. Matapos ang pasiklaban ay itinanghal na kampiyon ng Datu Piang Kulintang Ensemble Group. Sumunod naman ang Makabimban Group, second place ang Pimbaglan Group at third place naman ang Pinadtaya Group. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao kasama na ang B A R M dahil sa its o easterlies. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may dalang kalat-kalat na ulan, pagkidlat at pagkulog, kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatili nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at B A R M Ready sa ating panahon ngayon. Sundan din ang Facebook pages ng B A R M Ready at B A R M Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng B A R M Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Farhana Cabalo, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ng Bangsamoro.